Di, bibilang
Kawawa naman.
Wala namang kagat.
Tignan mo nga yung nguso niya. Kawawa naman.
Pagka may bura ay, ay dati, pagka nabura ang bilis.
Tignan mo nga yung katawan, baka nga na ano ng ahas.
Wala namang kagat, oh.
Ah, eh kung mabibigti to, eh di sana ito'y nakakatulad nung kay Rigor na nakabitin, eh
Wala, hindi na bibigyan.
Si Rigor?
nakagaito lang siya, eh nakahiga ng tinatawag ko.
Rigor, yung diyan sa likod, yung may ano, higaan ng
Wala namang kagat. Wala mang kagat.
Maluwag naman tali eh. Ay, oo.
A few moments later.
Asawa na? Magkakabot, manda naman yata.
Ayan guys. Tigas na siya.
Ano no? Maawa man din, hindi nalaman kung, hindi nalaman kung anong pagkautas.
Kidlat. Saan ililibing? Huwag kang masyadong mabilis pa.
Ano ito? Busted!
Hindi pa yan sa barka. Ha? Barka. Barka? Oo. Barka. Tayo. Hmm.
Layo ka ng konti.
Yan na ang aming chuchu. Ililibing na siya. Wawa. Wawa naman. Kawawa naman guys. Ayun na yung paa. Kitang-kita pa. Nakita pa ako Kuya Russell yung paa. Yun po. oh.
Yan guys, walang kalaban-laban yung aso natin. Ah, hindi natin alam kung anong ginawa ni di- dito sa aso na to.
Maraming galit.
Shout out sa kung sino man ang may gawa sa'yo. Sana huwag kang kagatin ni Chocho sa langit.
Huwag naman.
Ayan, Shout out sa'yo sa kung sino man ang may gawa sa aking aso. Sana hindi dumating ang araw na gawin din sa ito ng ibang tao na may galit sa'yo. Shout out na lang sa'yo.